Tsaka po, <laughs> may ano ako, may nalaman ako na sinabi na yakap. Pag pumunta doon, yakap laang. Sabi, ang hindi nila iniisip po. Yung yakap po, kaya ako po sinabi na yakap, ay yun po ay isang kanta ko na ginawa, na pinagawa po. Mas maganda po yung message nun kasi, yung yakap na yun is para sa about kay God din, para itaas tayo. Diba, minsan, hindi lang minsan, kailangan natin ng yakap ng tao para lang ng kapwa natin, para lang tayo ay mahimasmasan. Pero hindi natin alam na mas may higit pa na isang yakap na makakapagbigay ng kaluwagan sa inyong nararamdaman, sa inyong, kumbaga parang tumayo ka at bumangon, huwag isipin mo na hindi mo kaya. Ikaw ay umahon. Yan. Iyo yung makakaya. So, huwag niyo isipin minsan na ano na hindi natin kaya ang mga bagay-bagay. Pag sinubukan natin itong isang bagay na to, pag hindi natin nakuha, suko na kaagad tayo. Pag sinubukan natin na to, may mga hindi ka agad nagiging satisfied. Kumbaga, pag may gusto ka, may goal ka, huwag mong tantanan, huwag mong susukuan. Pag may goal ka, ituloy mo lang. Hindi man ngayon, hindi man bukas, malay mo, sa isang araw, makukuha mo rin yun. Kaya huwag kang sumuko. Kaya mo yan. Yan, maganda. May mga ipe-perform lang po tayo na gusto ko marinig ninyo para naman kahit papaano siguro isa yun sa way ko, yung pinakompost ko na yun na song para kahit papaano makalubag-lubag sa ating mga nararamdaman. It's a motivational song, inspirational na song na ipe-perform namin sa inyo. Ayan. Sana magustuhan ninyo. Yan ay yung title ay Yakap. Yakap sa lahat ng mga kabunsuan. Yakap sa lahat ng ating kapwa. Ayan. Kamusta na po ang lahat? Ayun, maganda yung bunso. Promise. Pag narinig, napakinggan ninyo.
Nung una ko nga napakinggan yun, ang sarap pakinggan. Kumbaga parang ano, <clears throat> ang sarap niyang pakinggan, ang sarap niya i-relate. Kasi minsan, puro na lang tayo love song, mas natutuwa tayo sa mga kanta ng, hindi ko naman nilalahat. May mga kanta kasi na minsan, di ba, na nakakaapekto minsan sa ating lifestyle, na minsan ina-apply na rin natin sa buhay natin. Na minsan nasasabi na rin natin na minsan hindi natin alam na yung kanta na yun nakakaapekto na lalo-lalo na sa mga kabataan ngayon. Na mismo 2 years old, 3 years old, nakakapanood na yata ng ano eh, <laughs> active na rin sa social media eh. Kaya medyo, ang ginawa ko naman, may iba-iba naman. Hindi naman tayo perfecto, pero gusto ko lang na parang i-ano siya, itaas lang. Parang hindi lang about sa love mo, sa sarili mo, sa kaibigan mo, sa minamahal mo. It's about God. Ayan. Kaya yung kanta na yun, iaalay ko para kay God at para sa inyo. Ganon. Excited na ako. Tapos may isa pang kanta doon. Ang title naman nun ay Charan! <laughs> Ano na? Alaman nyo na yun. Malapit na rin. Medyo busy-busy po tayo sa mga gawain, sa mga rehearsal, sa mga inaasikaso pa, sa mga nag-i-inquire, sa mga uma-attend po, mga busy po tayo sa rehearsal, sa events, mga organizer, sa place, kumbaga parang inaano pa po natin, inaayos pa po para mas lalo maging maayos yung ating event po sa susunod, this coming December 10 po. Ayan.